Magandang umaga mga ka-O F W. Isang malamig na umaga po ng Wednesday. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng North Ring Road sa Riyadh po. Kasi meron lang po akong isi-share. Ngayon ka-O F W ay bibiyahe po tayo papuntang Amaria. Amaria Road po ang tawag nila. So almost mula po dito sa pinagmulan ko sa Izdihar Exit nine ay nasa forty-five minutes po siya na tatakbuhin. Atin po ngayong tatahakin yung kahabaan ng northbound lane ng North Ring Road dito sa Riyadh. Meron lang po ako mga ka-O F W i-share na mga nakita ko at, uh, active, active talaga na nanghuhuli dito sa karsada ng North Ring Road. Mamaya po guys, ipapakita ko yung mga C C T V kung saan nakatayo kasi madadaanan po natin yon. Mostly po ang mga hinuhuli nila mga ka-O F W ay yung mga nagsuswerving po. Nagsuswerving line. So paalala po sa mga kababayan nating O F W dito sa Saudi Arabia na nagda-drive din kagaya ko, nagda-drive po dito sa Saudi Arabia. Ah, actually po yung iba, meron po akong mga kasama na nagtataka bakit may bigla na lang dumadating sa kanila na message na sila ay may violation na minsan three hundred, minsan limandaan, five hundred riyal, ganun. Ganun po ka higpit kung paano sila magpabayad. So bigla na lang pong darating sa message na meron kang violation at yun po ay mandatory na kailangan mong bayaran dahil pag na magre-renew po ng license or, uh, lalabas ka ng bansa, kailangan mo ng exit re-entry visa ay yun po ay hindi makakakuha, or either magre-renew ka ng license o magre-renew ka ng I D, o yung pong I D na tinatawag dito ay Iqama. Kasi po naka, yung pong I D namin ay naka-centralize po sa SIM card, sa telephone number. Kaya agad na ipapasok nila doon yung violation na makikita nila sa iyo. Mamaya po guys, makikita natin paglabas ko dun sa highway, makikita natin yung mga nakatayong poste na may mga camera na yun po yung nanghuhuli ng swerving line. Meron po siyang mga nakatanim na cat eye na triangle saka yellow lane. Kape muna tayo, malamig. So pagka po yun ay natapakan mo, natapakan ng gulong at nakitang nag-swerving ka dun sa C C T V na yun, yun po ay napaka-active at na nakuha niya yung plate number ng sasakyan mo, automatic po violation agad ang makikita. At, uh, dito rin po sa mga karsada dito sa Saudi Arabia ay merong mga speed limit na pinatutupad. At sa mga kalagay din po ang mga electronic device nila, yung mga camera na pag ikaw ay overspeed ay nakikislapan po nun, automatic din, violation agad. Yun po ay three hundred riyal ang babayaran doon. Depende po kung ilang kilometro yung, yung, ah, ilang kilometro, ilang, tama. Halimbawa po, ang speed limit ay eighty. So, tumatakbo ka ng ninety, so huli ka. May violation ka ngayon na overspeed. So, three hundred riyal po ang bayad nun. Tapos, yung pong ten kilometers ay fifty, fifty riyal po. So, bali ang babayaran mo ay three hundred fifty riyal. So, ang first offense po ay three hundred riyal. Tapos, uh, lumampas ka sa speed limit ng ten K P H, yun po ay fifty riyal kada ten K P H na lampas dun sa speed limit. Halimbawa po, ang speed limit niya ay eighty K P H lang, tapos tumakbo ka ng one hundred. So, may patong pa po yun na fifty riyal kada ten, ten K P H. So, bali, ang babayaran mo nun ay four hundred. So, ganun po kahigpit ngayon ang, ang ano ng karsada ng Saudi Arabia. Buong Saudi Arabia po ganyan. Kasi na-experience ko na po. At ito pong mga guhit naman sa, sa kanan na yellow lane, yan po ay hindi ginagamit. Dahil pag nakita ka rin po ng C C T V, automatic po may one thousand riyal na papasok sa I D mo. Ganun sila kahigpit. So, yun lang guys ang maisi-share ko dahil base sa experience ko na nakita at na naranasan ko din magbayad. Ito guys, uh, inihirap ko sa inyo sa karsada ang aking camera para makita natin yung camera kung saan nakatayo. Kung napapansin nyo guys, ayan, may exit. Yung pong nakatayong poste na yan, nandyan po ang camera. So, ingat-ingat po tayo mga ka-O F W dahil napakamahal po ng pagbabayad. Kasi na-experience ko minsan na speed limit ako, so bayad ako ng four hundred riyal. So, ayan guys, ipinasilip ko lang sa inyo yung karsada nila dito sa Saudi Arabia na may mga ipinatutupad at uh, napaka strict po ng kanilang pagbabantay. Kaya mapapansin nyo, o ayan, yung mga kapwa ko nagmamaneho ay smooth na smooth lang dahil may mga bantay po yan na camera. O ayan, may madadaanan na naman po tayo na camera. Ayan, yung poste na yan na may triangle, ayun. Kailangan hindi mo po matapakan yung triangle na yun para wala kang violation. Straight lang po tayo, straight. Ganun sila uh, higpit dito mga ka-O F W. So, pero siguro yung mga matatagal na dito sa Saudi Arabia, alam na po nila yan. Yun lamang guys. Thank you for watching.